Hello everyone! Kumusta Taurus? This is your general forecast for November 2024. We will look into the energies for you this month and ano ang advice cards ang gustong ibigay ng universe para sa iyo, okay? Kamusta Taurus? Kung bago ka sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance using the light from above or from source para may positive energies ang lahat, okay? So, we're just shuffling the cards and sisimulan na natin. Okay. So these are your cards for your general forecast in November 2024. Okay. Okay. Nako. Taurus, kinikilabutan ako dito ng konti. Pero i-explain ko na sa inyo ngayon kung bakit. Kamusta mga Taurus? Okay. I see na nagkaroon kayo ng certain opportunity in the past na may kinalaman sa pera. And this is somehow quite happy, no? Parang nararamdaman ko kasi dito na parang finally, may feeling dito na finally, ito na ito. Parang ito na yung makakatulong sa akin or somehow malaki yung maitutulong nito sa akin. Hindi man ito yung pinaka-pinaka-solusyon, pero malaki na yung maitutulong nito sa akin. Ganyan. Yung iba, pwedeng may bagong trabaho, may bagong freelance, may bagong something, no? May something na makakatulong sa inyo. So ngayon, Taurus, nakikita ko, compare before ha, Taurus, nakikita ko sa inyo na mas stable kayo, mas kampante kayo, and mas nagkakaroon kayo ng lakas ng loob para magsimula. Nakikita ko sa inyo dito na kahit minsan magulo ang mga bagay-bagay around you, ikaw naman, Taurus, parang kaya ko to. Yun yung pakiramdam, okay? Sobrang happy ko sa inyo, guys, no? Ano pa? Ano pang meron dito? In November, Taurus, nakikita ko sa inyo na somehow medyo disconnected kayo sa inyong intuition, disconnected kayo sa inyong mga senses, okay? Na minsan parang, siguro minsan nawala kayo ng tiwala, nawawalan ka ng tiwala sa sarili mo, or somehow nawawalan ka ng, alam mo yung inner compass, yung parang minsan hindi mo na maintindihan kung ano ba yung tama sa mali. Yung parang hindi mo na, suddenly parang bagong-bago kang tao na hindi mo na alam ano yung gagawin mo, saan ka papunta. Ganyan. Yung ganong weird na feeling. But yun ay may kinalaman lang siguro sa ano ninyo eh, sa self-confidence ninyo. So, kailangan mo lang paalalahanin sa sarili mo that you can do it. Okay? May mga ganong tema eh, self-confidence issues to, Taurus. So, just stick with your guts na minsan, kahit minsan nagiging disconnected ka sa inyong intuition, just know na kaya mo tong gawin. Okay? Sa November mo, ganun yung magiging tema or most likely na magiging tema na parang okay naman lahat pero parang bakit biglang nagkakaroon ng konting issue-issue, no? So, ngayon, etong dalawang cards, Taurus.
Meron ka kasing gustong plano, meron kang gustong gawin, meron kang inaabangan na isang situation eh. Hindi ko alam kung meron ka bang binabayarang utang, meron ka bang goal na gustong mabili, meron ka bang goal na kailangan magawa, okay? Kahit ano man yan, Taurus. Ito yung advice card na nagsasabi na ito yung gawin mo to do that. Kaya ako sinasabing na kinikilabutan ako. <laughs> Ganito. Taurus, napakadali or napakaganda ng adhikain ng purpose na ikaw ay tumulong sa ibang tao, na ikaw ay gumawa ng something para sa kapwa mo. But this time, Taurus, kailangan na kailangan na kailangan mo ang sarili mo. You need to help yourself more than you are helping others. It doesn't mean na maging selfish ka, but it just means yung focus mo dapat nasa sarili mo. Anything na trabaho na ginagawa mo, kailangan nakafocus ka sa sarili mo. Ginagawa mo para sa sarili mo. Hindi ka na nag-volunteer masyado, hindi ka na gumagawa ng something na parang pabor para sa iba. Kung ikaw mismo, kailangan na kailangan mo yung tulong. Hindi na pwede. Tatandaan nyo to, Taurus, i-emphasize ko to sa inyo, hindi na pwedeng tumulong sa iba kung ikaw mismo yung nangangailangan ng solusyon sa iyong mga ginagawa sa buhay. Kung kailangan mo ng tulong, ikaw ang uunahin mo yung sarili mo. Okay? Huwag ka nang makulit, Taurus, kasi nagigets ko yan. <laughs> Nagigets kita. But you really need to help yourself. Explain ko tong The Tower in reverse. Yung goal mo kasi, yung pinaka-goal mo, it can either be a win or a lose. Okay? So, with this tower, kung gagawin mo to, na ifo-focus mo yung sarili mo, kaya mong baliktarin yung mga sitwasyon. Kaya mong i-control yung situation because you are so capable eh. Ito, may means ka na eh. Ito yung gamitin mong situation. Ito yung gamitin mong opportunity to control whatever it is na nangyayari sa'yo. Kahit na minsan na nawawalan ka ng confidence, mag-focus ka sa sarili mo. Gamitin mo lahat yon to do your thing. And that is when you will be able to change your destiny. Kasi, okay, baka sabihin niyo, eh, hindi ba dapat nasa ano na yon, parang nakasulat na yun sa ano, hindi. This thing, eto mismo, may mga bagay na we cannot, na talagang yun ang binibigay sa atin ng Diyos, no? But this specific one is up to you kung paano mo gagawin, okay?
Kuha na tayo ng advice cards, okay? If you resonate with this reading, please let me know by liking this video or commenting below. Subscribe to Hula Juan and share this channel with others. Just a small gesture lang po to support this channel. Ngayon, sa mga nakaka-resonate dito, pa-comment ng heart. Pa-comment ng heart or sabihin nyo lang resonate. Okay? Para makita natin kung ilan sa inyo yung nakaka-resonate sa ganito. Okay. Advice cards. Ayan, nako. No more complaining. Your first advice card says, complaints are affirmations of victimhood, which is never true spiritually. Take back your God-given power by affirming that you have an abundance of choices and freedom. With your increased confidence and assertiveness, watch these positive affirmations blossom into reality. So wag na daw masyadong mag-complain or wala nang complaining. Because pag nagko-complain tayo, ina-affirm lang natin sa sarili natin na kawawa tayo, ganito tayo, which is napakamaling-mali when it comes to the energies. Kasi kung sinasabi mong kawawa ka, ganito ako, ganyan ako, sinasabi mo sa buong mundo na ganun ka. And yun yung mangyayari sa'yo. So wala nang complain, okay? Dahil meron naman ikaw, binigyan ka naman ni God ng freedom eh, para mamili. Like ito, sinasabi natin dito, wag ka nang mag-aksaya ng oras na magtumulong sa iba kung kailangan mo ng tulong sa sarili mo. So, may choice ka kung gagawin mo pa ba to o hindi. Okay? <laughs> Next, advice cards. Okay. New waxing moon, conception, inner self, and expansion. Ito yung panahon, guys, na may opportunity ka to evolve. May opportunity ka na mag-evolve. Meron kang pwedeng bagong maging identity or meron kang sariling, ano tawag doon? You are realizing, marirealize mo yung bagong ikaw. Marirealize mo na meron ka palang side na ganito, meron ka palang strength na kakaiba, meron kang bagong skill na kayang gawin. Okay? And that will make you be this new person na parang napakagaling ko pala. Kaya ko palang lampasan ang mga ganitong pangyayari. Ganun. Okay? Taurus, this is your third card. Okay. Enjoyment. Striving and pushing makes life into endless hard work. The more you're inviting love to take over, the more enjoyment comes. Allow me to enjoy this life, dear Lord. So sa kabila ng lahat, sa kadami-dami mong kailangan gawin, Taurus, you need to enjoy what you're doing. Okay? Kahit na sabihin mong medyo mahirap, medyo ganito, but kailangan mo lang talagang I-enjoy kung ano man to. Kumbaga, meron kang inaayos na problema, hanapin, mag-ano ka doon, maging, do it in a positive way. Ganyan. Alright? So that's your forecast, guys. Don't forget to follow or subscribe. And always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.